Doble ang naramdamang lungkot at pighati ni Janine Gutierrez sa magkasunod na pumanaw na kanyang lola na sina Pilita Corrales at superstar Nora Aunor. Sa kanyang kalungkutan, karamay niya at nandyan lagi sa kanyang tabi ang nobyong si Jericho Rosales na todo umaalalay sa kanya.
I'm here because I'm supporting an amazing family. It's the first family, large, huge family.
Sa burol ni Pilita Corrales, sinabi ni Jericho Rosales na sobrang hinahangaan niya ang pamilyang ito dahil sa tibay ng pagsasamahan nila sa isa't isa.
Sobrang tight-knit. If you want a definition of a family, this is the family. And I've been so honored to just, I've been spending time with them.
Biglang naghihiyawan ang lahat nang biglang inamin ni Jericho Rosales sa harap nila na boyfriend na siya ni Janine at finally confirm na sila na nga talaga.
Because I'm Janine's boyfriend, so. Let's just put it out there. Okay. But
Naikwento din ni Jericho Rosales ang tungkol sa kanyang ina na umano'y paborito nitong kantahin ang mga kanta ni Miss Pilita Corrales.
Because Mama would sing Pilita Corrales songs to her. And they'll just cry. And so I just let them cry. So I want to sing a song for the
Samantala, ganap naman ng ikunin sa burol ni superstar Nora Aunor. Magkatabing nakaupo ang dalawa malapit sa mga magulang ni Janine na sina Lotlot at Monching. Makikita ding nandoon ang iba pang mga anak ni Nora Aunor na sina Ian De Leon, anak ni Nora Aunor kay Christopher De Leon at si Matit De Leon. Tulong-tulong sina Lotlot, Janine at ang amang si Monching Gutierrez sa pag entertain sa mga bisitang dumalaw kay Nora Aunor. Dumating naman si Christopher De Leon na dating asawa ni superstar Nora Aunor. Makikitang yakap ang anak na si Ian at Lotlot De Leon.
Baka nagsunduan na sila.
Dumating din sina Coco Martin at Julia Montes para makita ang superstar na si Nora Aunor na itinuring nilang pangalawang ina.
Lungkot, honestly. Kasi si Ate Guy, hindi lang naman namin siya nakatrabaho bilang artista. Talagang naramdaman namin siya bilang nanay dahil nung